Ikinukonsidera ng gobyerno ng Pilipinas ang pagsasampa ng panibagong kaso sa International Tribunal for the Law of the Sea laban ho ito sa China ayon sa National Security Council. Ito ay kasunod ng pagbangga ng barko ng China sa supply boat ng Pilipinas dyan sa bahagi po ng Ayungin Shoal. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, pagdedesisyonan anya ito ng Cabinet Cluster at ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kaya't aantayin anya ang magiging tugon ng mga opisyal ng gobyerno ho ng Pilipinas doon sa insidente. Kinumpirma rin ng naturang opisyal na naiulat na ng Department of Foreign Affairs at ng Philippine Coast Guard na nakagawa ng paglabag sa collision regulation ang bansang China. Matatandaan na noong Lunes, nagpatawag ng Command Conference itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung saan tinalakay ang panibagong paglabag ng China sa Ayungin Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Naglunsad na rin ng investigasyon ng Philippine Coast Guard sa insidente at target na tapusin ito sa loob ng limang araw.